At yun na nga, napakabilis nga ng panahon at ber month na naman. Bago ang lahat, intro muna tayo! Bukod nga sa pagpasok ng Pasko, ay ito din yung pagpasok ng kaarawan ng aking kapatid. Ayan. September one ang kanyang birthday. Happy birthday sa iyo, Kuya. Ayan. At yan na nga, niyaya ko nga siyang kumain dito sa mall. Dahil wala siyang kaalam-alam sa aking sorpresa, hanap muna kami ng makakainan. At pagdating na nga namin dito sa aming kakainan, hindi ko alam kung ano yan. Ako talaga, hindi ko talaga pinapansin kung saan saan ako nagpupunta, kung saan ako makakaupo. Basta kain-kain lang. So yan, hintay na nga kami ng mga order. Dumating na itong mga order. Kada dating ng order, sige, video. Akala mo naman, vlogger yarn. <laughs> Ayan, promise, napakasarap po niyan. Then, pagdating na naman ng ano, pagkain, ayan na naman, video na naman tayo. Then, kakain na nga tayo niyan. Hindi na natin nahintay yung ibang pagkain. So, yan, yung mga ano na yan, sobrang sarap talaga. Kain tayo. Ito po yung ano, ambience. Maganda yung ambience nila. At yan, ang takaw naman talaga. Oo naman. Yan. May mga dumplings. Yan, paikutin mo lang hanggang nahihilo na kami. Pagkatapos nga ng pagkain, di ba? Bentang-benta yung mga <laughs> binalot na namin yung iba dahil hindi naubos. Pagkatapos nga niyan, yung sorpresa ko nga kay Kuya. Eto na nga, pasok! At bibilhan ko nga siya ng bagong cellphone dahil yung kanyang cellphone ay naglalag na, naghahang, Diyos ko. Tapos eto na nga, pumunta nga kami dito sa isang ano, tindahan ng mga cellphone. Naalala ko tuloy yung trabaho ko noon. Ganyan na ganyan ang trabaho ko noon. Sales ewan. Basta nagtitinda ako dati. Sa mall, kagaya niya. Pero hindi cellphone ang aking tinitinda. Tinitinda ko ay R T W. Ready to wear. Yung mga damit nga. So yun. Sa pagbili naman ng cellphone, tatlo lang ang hinahanap ko. Yung mataas na RAM, mataas na memory, at yung camera. Kung ang camera ay nakukuha na niya yung harap at ang likod ng sabay, okay na okay na sa akin yan. At kung ang RAM naman niya ay twelve gig pataas at yung memory naman niya is five one two gig pataas, okay na okay na po sa akin yan. Kasi mag, mahilig nga tayo magpipicture, so dapat mataas yung memory. Pagkatapos nga niyaan, syempre, Vivo Bekenemen. Well, anyways, hindi kami kay Vivo bumili na. Ang bagsak namin ay kay Realme. Kita niyo yung bit-bit ni Kuya. Lahat po yan freebies. Kaya gustong-gusto ko mamili ng mga gadget dito sa mall na to dahil kung maka-freebies talaga sila, wagas. Yan. Magpapalagay nga kami ng screen protector dahil bago nga. Tingnan nyo nga naman ang technology ngayon, no? May ganito na pala maglagay ng screen protector, no? Ewan ko ba kung anong ginawa dyan. Basta may sinalpak sila dyan sa loob. Tapos may pinipindot-pindot na ewan, parang printer. Tapos maya-maya gagalaw na siya. Yun, pagkagalaw, tinanggal, ikinabit dun sa cellphone. So yun, doon natatapos ang pa-birthday ko kay Kuya. Sa lahat po ng nanood, salamat po. Don't forget to subscribe and click the notification bell below. Maraming salamat and Merry Christmas sa inyong lahat.